Yo! Jonski Vlog!
Yo, good morning guys. So karon day mag-aswat mig bugas gikan na ni Ma'am Adlaon para itabang diri sa norte. So gininayan na maghakot kay after na kagabi ila din ang puston para ika adlawon biyahe dayon ipanghatag dayon sa norte. Mga atong naigo sa mga linog. So, luoy man kaayo ang taga norte, so atong tubangan. So karon nag-assist mi ni ma'am kay para katabang pud mi gamay ba. After ni gisira ni Roman. So sunod mao na yung nakita nga akong gipanghakot, wala na videohan. Ug karon giputos na ang amoa. Mao na ang amoa guys, lahi lahi sa to among giaswat, lahi sa to ilang mamadlaon. So kani sa Velmiro Heights ni nga subdivision o kana mao na ka mamadlaon. So naputos na na tubig, ubay-ubay jud matabangan ani sa mga science high school ni nagputos ani. So wala ko ka video nila kay busy man ug karon gi papilit na ni Presidente Alforque para biyahe na. Ug karon nagsugod na mig biyahe karong buntaga alas 5 mi gikan na ning adlaw. So paspas na jud kay among dagan ani kay kadali man mi kay basin nga maabtan mig traffic. Ug kuyugi mi ninyo sa among biyahe para malingaw mo. So let's go guys.
Jonski Vlog!
Ug makita ninyo guys kung unsay kadaot ang gihabilin sa linog diri sa norte, mga poste, mga unsa pa nangatumba, nangahulpa ug nangaliki, perting dako ang damage. So kita jud na ninyo kung unsa juy damage diri sa norte. Grabe, kung diri pa ni sa tuas sa Talisay, ambot lang, pero pasalamat lang gihapon ta nga wala kay ta naigo. Og ako masulti sa taga norte, bangon lang ta permente mga idol. So tanawa ko ng dano nihulpa, niubos. Grabe. Oh. Ug shout out lang ko ani nga ni-assist sa mga daan kani mga tawhana unta tabangan ninyo. Oh, makita jud na ninyo kung unsa mga guba. Oh. Shout out ninyo guys. Awa ko ng taytayan, no. Nisaka. Grabe. Kaluoy taon. So katong mga sawi sa mga lindol, condolence na lang kayo. Kung na mi magian diri guys kanang gipanghaya. So condolence na lang.
So kaning biyahe, chill chill na jud kay mi kay nagsunod ra mi sa among van nga mo'y kargahan sa mga gamit, mga bugas ug tubig uban pa. So ang pikas nga grupo lahi sad to sila nga mamadlaon naa sila sa pikas. O makita jud na ninyo guys na grabe ug baa. Ubay-ubay jud na damage diri sa mga building guys. After sa among tulo ka biyahe, naabot na jud mi sa Malbayog. Diri mi niuna sa Malbayog. Kay diri bukid-bukid jud niya among gisudlan. So mao jud ni among karga sa mga relief foods. So nangnaog na mi. O na si Alex. Nakakuyog jud si Alex ug naka-assist sa pagpanghatag. Pero taas-taas jud among biyahe guys. Pero sulit ra gihapon. Walay kapoy kay ang among giari. Tabang mi sa mga naigos linog diri sa atong norte. So mao ni gihinay-hinay na og kang linya og giablihan na ang bugas. So let's go, manghatag na ta guys.
Vlog, tara sama ka lagi. Jonski Vlog, lakbay na tunay. Adventure at kwento sa inyo'y alay. Mabait, matulungin, laging nandyan. Sa vlog ni Jonski, lahat kaibigan. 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 May nagmulan simple pero puso malaki. Tulong sa kapwa, dala lagi. Bawat content may aral na bitbit. Suportahan mo, di ka magsisisi. Mabait, mabait at matulungin, kaya idol naming lahat. Mabait, mabait at matulungin, kaya idol naming lahat. Sa Calabarzon, Visayas o Mindanao, laging may kwento bawat stop ay wow! Street food rides, tao'y kasama. Jonski Vlog, kwento ng masaw. Smile sa daan kahit anong hamon. Positive vibes, lagi mong baon. Travel and motovlog, dalay saya kahit saan. Kasama ka! Jonski.